Yes! Sipan tayo, sipan. Cute. Cute, cute, cute. Cute, cute, cute. Cute, cute. Ano? Ito na. Ah. Oh. Ah. Yo, gandang hapon mga amigo. Panibagong video, panibagong adventure tayo. Time check, alas dos ang oras ngayon mga amigo, at kababa ko lang sa mother boat. Yan. Ah, mapagpalang araw sa inyong lahat, mapagpalang hapon sa inyong lahat mga amigo. At uh, speaking of pagpapala mga amigo, ay pinagpala tayo kaninang umaga dahil naka, yan, nakadalawa tayong ano, tuna. Nakahuli tayo ng uh, isang big tuna at uh, isang junioran, uh, twenty kilo siguro mga amigo. So ngayong hapon ay sana makahuli kami lahat dito sa buya na to, no. Dito lang yung uh, iba kong kasama, yung dalawa nagdayo. Siguro pag hindi tayo makahuli ito mamaya maya mga amigo, ay pupunta tayo doon sa kabilang buya, baka kakain yun doon. Nakahuli din yung ano doon kanina, yung mga service boat nung uh, iniwan ng mother boat na buya. Yan, bago mag-umpisa tong vlog na to mga amigo, uh, pasasalamat muna sa inyong lahat, no, sa mga sulit kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Magandang hapon at amiga amiga love shoutout sa inyong lahat mga amigo. Samahan nyo na naman ako mga amigo hanggang sa dulo ng aking video, no. Gaano man karami ang ating mahuli ngayon ay isang biyaya mula sa ating Panginoon na dapat ipagpasalamat. Kaya yon, adventure time na tayo. Tara, let's go! For today's video mga amigo ay maglatak-latak na naman tayo. Tuna. Hunting tuna na naman tayo, no. Yan. Yung pusit natin ay dalawa na lang. Ito ang pangalawa. Ah, uh, hopefully, ah, hopefully. Sana makahuli ito ng mga tuna. Ah, mga tuna. Tuna amigo. Sana makahuli tayo ng tuna. At hindi lang tayo sana. Sana kami lahat makahuli ng tuna. Sa kasalukuyan ang mother boat ay nagtali. Yan. Tali sila amigo, nagtali.
Katatapos lang na mag, katatapos lang namin maghilo sa huli naming mga isda, no. At dito na naman tayo. Katatapos lang natin mag-charge sa ating battery. Battery. Yan. Adventure time tayo mga amigo. Unang area ngayong hapon. Buenos dias, como ustedes todos. Ayan. Ang babaw lang to. forty lang yata, forty di pa ang area natin. forty di pa ang ating area. Malakas ang silik ngayon. Uy. Big tuna. Big tuna lang sana. Yan, nakasibad na naman yung kasama natin, oh. Hop, nakasibad na naman siya. Latak, migo, latak. Ayun, oh. Unang pasibad. Unang pasibad ngayong hapon. Isa raw ang latak. Size. sesenta di pa ang ano, amigo. Lalim. Yan, latak ulit tayo mga amigo. Si Oliver nakasibad na naman, oh. Sa unahan. Pangatlong sibad ngayon. Si Larry, si Arnel, si Oliver. Tayo naman ang sunod dito mga amigo. Pagpapalarin. Ang latak ni Larry ay sesenta di pa. So area tayo ng sesenta di pa. fifty lang ang ating area ay. Kaya gawin natin sesenta di pa. Alright. Para makachamba. Makachamba tayo. Malaki yata masyado yung pain natin. Minsan kasi amigo namimili yung mga tuna ng ano, yung mga maliliit na pusit. At para paliitin tong pusit natin, bawasan natin ang kanyang buntot. Ah, buntot. Tapos lagyan natin ng ano amigo, Lagyan natin ng pakpak. Ayan. Sa gilid. Para yung mga tuna amigo mayayabangan. <laughs> Ayan. Mayayabangan. Ganyan oh. Oh. Aba, sabihin ng tuna, aba, kayabang mo ah, meron kang ano ah, meron kang pakpak ah. Pakpak bagang. Di, pag nayabangan yung tuna dito mga amigo, susunggaban nila yan, kainin nila. So, makahuli tayong tuna. Ah, joke lang. Ah, joke lang yan mga amigo, pero sana lang magkakatotoo, magkakatotoo ang mga joke na ito. Ah, na ito. Tatlo lang kami service dito na hindi pa nakapasibad ngayong hapon. No? Ah, hopefully, kaming lahat makasibad ngayong hapon. Para Oscar Kilo lahat ang hanap buhay. Yung dalawang service, nagdayo pa lang mga amigo, nagdayo. Sila ay nagdayo sa kabilang buya. Yung pinanggalingan ng mother kanina. Ngayon, dito na tayo, sibad ang tuna dito. Hindi tayo dadayo, nandito na sila eh. Huwag na natin silang hanapin kasi nandito na sila. So tayo na lang maghanap sa kanila ngayon dito. Kung anong lalim sila. Tara, let's go! Ang lalim, Cinco. Cinco lang. Bravo na. Here we go again. And again. Buenos dias con ustedes todos. Pabol, pabol sa nagbirada. Mga tuna, mga tuna na big na. Ah, kahit cute mga amigo, basta cute tayo. Ah, cute tayo. Huwag ka na kasing sumama sa mga cute dong. Sila lang yun. Hindi ka kasali. Kaya tayo ng ano, fifty lang ulit, fifty. fifty lang pa si Buddy Olivero. Ah, pwede rin sixty, thirty.
Okay, sesenta tayo, sesenta. Swerte-swerte lang yan, amigo. Sa matapatan lang ng tuna. singkwenta. singkwenta ang lalim, sesenta pala, sesenta. Ano ba talaga dong? singkwenta, sesenta. sesenta na lang. Time check, alas ah nine minutes para mag alas tres ang oras. We have an ample time. Ah, English English sa pagkadong. <laughs> Marami, marami pa tayong marami, marami pa tayong oras mga amigo para manghuli. So hopefully kahuli tayo ng tuna. Alright. Okay. sesenta di pa. Pag wala, balik tayo sa singkwenta. Nakadalawa na si Oliver. Tayo di pa tayo nakahuli kahit isa. <laughs> Naka ano sabi ko? Simula kaninang umaga, nakatatlo na si Oliver. Bayad yan sa pataw na nawala sa kanya. <laughs> Ito, ang ating ating ano ngayon, ipapain. Tatlong service pa lang kami. Ay, tatlong service pa lang nakahuli. Ah, yung tatlo, tayo. Hindi pa tayo nakahuli. Sana makahuli na kami. Ah, laki ng pain, migo. Pain pa natin ito, pain. Pain.
Yes! Sipad tayo, kasipad. Size ang lalim ko, size. Size ang lalim, size. Thank you Lord, nakadali rin tayo. Size. Size. Kinain ninyo yung ano natin, migo, yung pusit na lagyan natin ng pakpak, kinain. <laughs> Sana madali natin itong mga amigo.
Pag madali natin ito migo, pangatlong huli natin to ngayong araw. Sana ibigay sa atin. Oliver, sampa na sa kanya. Babo na lang. Cute. Cute mga amigo, cute. Di kaya bluefin. Na, malapit na. Dala tayo ng ganso. Dala tayong ganso mga amigo. Malo. Eh, ilan ito amigo? Bluefin siguro, bluefin. Alag bluefin migo, basta meron.
Cute! Cute mga amigo, cute! Ito dyan. Cute. Cute, cute, cute. Cute, cute, cute. Cute, cute. Mm. Tayo na. Yes, yes na. Yes, thank you Lord. Ah. Uh, salamat sa Diyos. Dali din. Uh, salamat sa Diyos. Dali din tayo mga amigo. Ng isa ngayong hapon. Lagay natin dito sa dito sa mother boat. Yan, yan ang mother boat. Alright. Salamat sa Diyos sa blessing sa akin. Yeah. Yung hapon, nakadali na tayo. Isa mga amigo. Patala natin sa mother. Tara. Let's go. Alright. Galing. Ang galing-galing. Ha? Ha? Ito to ay.
Okay. Uy, buhay pa yan. Buhay pa yan. Ay, hindi ko pa natandaan. Yan. Guys. Alright. Natin natin amigo. Yan pinako. Natin natin sa motherboard. Natin natin sa motherboard yung huli natin. Time check alas mag alas kwatro pa lang oh. Marami pa tayong oras, maglatak pa tayo. Alright, tara. Let's go. Area again, again. Kaya tayo ng singkwenta mga amigo. singkwenta. Latak. Silo.
Two hours later.
Yan, hapon na mga amigo. Ah, hindi na kami nakahuli uli ng tuna. Mula kanina yung nagpag, paghatid natin sa ano, sa huli natin, no. Ang huli namin ngayon ng mga sampung piraso lang dito sa buya na to. Lahat-lahat kasama sa mother boat, sa mga sa, at sa mga at sa mga service boat mga amigo, no. Alas mag alas sais na mga amigo. Palubog na yung araw at subukan natin mamaya magkitang. Baka saling kakaya ng kitang, no. So update na naman tayo sa next video mga amigo. Uh, update naman tayo sa ating sunod na adventure, no. Pagkatapos mangitang ay mamusit tayo, mamusit. Mamain tayo para bukas. Ah, naubos na yung pusit natin kaya kailangan natin mamusit para sa mga tuna kinabukasan mga amigo. Sa inyong lahat, ah, magandang hapon. Ngayong maghapon ay nakatatlo naman tayo mga amigo. Isang malaking tuna at saka dalawang cute. At syempre pang-apat tayo.
Kapal ng mukha mo.
Sus, Ginoo. Sus, Ginoo.
<laughs> Joke lang. Right. Napaka-bless natin sa araw na to dahil nakahuli tayo ng malaki kaninang umaga, no. Sa walong service dito mga amigo ay anim na service lang ang nakahuli. Yung dalawang service ay hindi pa nakahuli, no. Baka bukas siguro makahuli na sila. Ah, sana makahuli na sila. Sa service boat ay meron nakalima ang huli. Mga cute. Meron din naka apat, nakatatlo. Dalawa. Yung dalawa ay zero. Wala silang huling ano, tuna ngayong hapon. Kaya naman, update na naman tayo sa next video mga amigo, no. Ah, sa inyong lahat, magandang hapon. Mega mega love shout out sa inyong lahat mga amigo. Ah, sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video, maraming maraming salamat. Sa mga solid kong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers. Lalo't higit sa mga hindi nag-skip ng mga ads mga amigo, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At siyempre sa mahal nating Panginoon sa pagbibigay lagi ng maraming biyaya ngayong araw. Yan, until next video mga amigo. Hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw ug pag-ambing muntaran. Bye-bye.